Si Nadine po, yung parang crush ko po dito sa R Mansion House dahil napaka-caring niya pong tao. Halos lahat po kami inaalagaan niya, maski kaming mga boys o girls man po. Kaya malapit po yung loob ko sa kanya.
Bakit nga ba si J P? Kasi every time na nagluluto ako sa kusina or may ginagawa ako or may mabigat na bagay akong hinahawakan, be, to the rescue agad siya. At hindi lang yon. Kapag may pinapakuha ako sa kanya na isang bagay, halimbawa nilalamig ako, kailangan ko ng jacket, talagang inaakyat niya pa sa taas kahit mapagalitan na ako at very protective pa. O, diba? Saan ka pa?
Ang crush ko po si si Tuesday po. <laughs> Ah, kasi kasi siya yung madalas ko nakakasama, tapos komportable ako sa kanya, tapos para para sa akin ideal siya.
Um, yung hinahangaan ko po dito sa loob ng bahay is si si Susie. Halata naman din siguro kasi ano, ah, siguro napapalapit yung loob ko sa kanya kasi palagi kami magkasama. Hindi ko ma-explain pero ewan ko, masaya lang ako pag nakikita ko siya tsaka pagkasama ko sobrang komportable.
Um, ang crush ko po dito sa loob ng R Mansion House ay si Rain po. Um, kasi po, um, sobrang caring po niya and he always spread positive energy po inside the house. And lagi niya din po akong chine-check. Tsaka, napaka-attractive din po niya and hmm, protective din po. Ayun lang po.
Hi guys, I'm Halil. So ngayon, i-confess ko sa inyo kung sino yung crush ko. Kaso may dalawang tiyanak na nagkakagusto. <laughs> So ayun, syempre first day, mararamdaman mo agad kung sino yung nagpapahinto ng mundo mo. Si, <laughs> si Kuya Carl. <laughs> Bye-bye!
I have a crush po on Kuya Sammy kasi I like his uniqueness and I think he has a way with his words. Yun po.
Ang aking crush po ay si Daniel. Dahil napaka-responsable niya po at marami po kaming similarity sa isa't isa. And marami pa po kaming bagay na gusto pang pag-usapan. And yes, napaka matulungin niya rin at saka nakakasama dito at nakakausap. Yun lang.
Hello po. Um, yung crush ko po is si Rain kasi po um, ang desente niya po tignan. Tapos, lagi po siyang nagba-Bible. So, na-amaze ako doon. Yun lang.
Siguro wala, pero meron ako ditong close kasi pareho kami taga Bicol at talagang nagmatch yung personal personality namin. Siya si Nadine, siya yung isa sa close ko dito sa loob ng mansion ni Madam Rosmar. Yun lang.